Po, kain na na. Nandito na si Ate P M, ang aming cum laude Psychology.
Yes.
Wow.
First sa kanila magpipinsan then.
Yun ay pag magmamasteral kay ano yung magiging next mo? Doctor, P H D, attorney?
Pwede niya, pwede niya ituloy. Pwede niya ituloy yun.
Ay ano, lawyer pwede, attorney, ganon. What?
Pwede
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, good morning mga kapitik. Ayan po si Mahal. Wow, nakapang Korean.
Grad Squad. Ay tayo.
Nandito po si Ma'am Leia, si Bunso, si Haisen. Yan, mga bata si Naunto. Kasama rin si Nanay at si Tatay.
Yes.
At makikipag-graduation kay P M.
Oh, ready, ready, ready ha.
Anong squad kayo?
P M's Grad Squad. Okay, okay. Sabay-sabay tayo. One, two, three, go! P M's Grad Squad! Woo!
<laughs> Oh, ayan na, ayan na, yung inyong sasakyan.
Let's go!
Sila po ay nag-hire lang ng van.
Wala na kami po ay
Magpi-pray mo, Bunso, mag-pray kayo bago umalis, ha? Tapos ay la laging kukuhitin yung driver na dahan-dahan lang. Oo, hindi nagmamadali.
Thank you.
Ah, Umbahay Squad! Si Andres daw ay gusto ring sumama kanina na nag-iiyak-iyakan. Bye-bye, Andres!
Meron po yung video.
Ayan po. At ngayong araw na ito mismo ang graduation ni Ate P M. So si Leia ay nag-book ng hotel at kagabi pa sila doon si Ate P M saka yung kani-, kanyang ano, sa side ng family niya doon sa ano, doon sa hotel, kasama apat po sila doon. So ngayon lang pupunta itong mga team ano, province, paluwas. And we are so proud dahil si Ate P M po ay isa sa cum laude. Wow. Kasama rin si nanay at si tatay. Ayan.
Yung cellphone ko mga bata, hindi nyo nakikita.
Cellphone po. Nakatatay. Nakatatay po.
Si tatay daw sa unahan, tatay.
Oh, magbabaon ako ng tubig to.
Diyan ka na lang.
Abay, lambanog ko. Ikaw one point five na lambanog, nariyan. Ha? Wala.
<laughs> May baon si tatay na alak, baka harangin sa hotel. <laughs>
Nariyan na.
Ang Ate Leia kaya may tubig, hindi mo din inabutan. Tanong mo nga, Eric.
Yan, ingat. Boss, dahan-dahan lang ha. Salamat. Si Andres kagabi, alas tres, ay nagising. Sabi ni Andres, sabi ni Andres biglang naupo. Shus! Shus!
Ito ba daw kay nanay ah?
Ay awan, hindi ko din alam. Ayan na po sila, umikot lang. Yan, paalis na. Ingat. At si Andres ay hindi kasama. Ay pero siya daw kanina ay nagagahol din. Nung alam niyang nag-aalisan ay si Andres ay nagsuot din ng tsinelas, mami. Si Andres ay nagsuot din ng tsinelas.
Aba!
Nung alam niyang nag-aalisan na.
Kahit kakabakang sa tsinelas. Nawawala na yung isa. Isa na yung isa mong tsinelas.
Kagabi, three A M nagising to.
Oo nga.
Biglang umupot. Shus! Shus! Obo. Na, naalimpungatan o nananaginip.
Ikaw ang tao ngayon dito sa tindahan.
Mm.
Andres.
Shus! Shus!
Baka na maubusin ni Andres ang paninda.
Baka na may ubusin mo ang stick o.
Stickman. <laughs> At ang Yakult.
Ang Yakult.
At ang Chuckie.
Ang Chuckie.
Andres.
At ang Fita.
Ay, mag-ubos sa madali, tao tatadi yan.
<laughs> Oo.
Bakit malungkot ang my boy, mami?
Yup. Wala yung sakit.
Kanina, wala naman siyang sakit pero malungkot.
Sa tingin ko ay dahil oo.
Nung umalis na hindi kasama, no?
Oo. Gawa nang siya yung nagpe-prepare.
Kanina pa ito malungkot.
Na siya yung nagchichinelas din.
Yeah.
<laughs>
Sila ay nagpunta sa Maynila, ang mga nanay, tatay, ang mga tito, tita, saka ang mga kuya.
Ah, explain ng daddy. Mm-mm.
Ay sila ay babalik din. At gagraduate ang ate P M.
P M. Eh sila nga na may mag-hotel, magsiswimming.
Mm-mm. Hmm? Huwag na malungkot.
Ay, hindi kasama si Andres.
Mommy is here. Daddy is here. Okay. Huwag na malungkot. Ano ba? Bakit naman malungkot?
Malungkot nga, daddy.
Hmm, bakit naman malungkot? Oo, sumakay sila. Nakita mo sa van.
Nakita niya sa van.
Sumakay. Oo ba?
Siya pati nagagahol nung paalis na sila.
Oo. Yes.
Hindi ka naligo pa.
Okay. <laughs>
Nakakaintindi na yan.
Kakaintindi na. Basta paliwanag mo lang. Yes.
Hmm.
The next day.
Ayan guys, dumating na po sina Mader, sina Leia, ayun na yung kanilang van. Ayan, sina tatay bumaba na. Thank you Lord at safe, safe trip yan. Sila po ay galing sa graduation ni P M. Yes. At dito na sila kakain ng ano, hapunan. So ako po ay nandito sa bilihan ng pork. Bibili lang ako. Um, Boss Pork! Hey! Thank you Lord! Nandito na po sila.
Hey!
Thank you for the safe trip.
Hey!
Wow!
Nag, nag, nag-hug siya sa tita.
Nangyayakap agad dun eh. Oo, tuwan-tuwa po si Andres.
Yay!
Siya ang number one tuwang-tuwa.
Tuwan-tuwa siya, na-miss kami. Oh, nayayakap din kay Nayayakap tita Mami, tita.
Lahat ay niyayakap. Mami, ang number one tuwang-tuwa si Andres.
Ah. Kaya nga.
Nalungkot nga naman siya nung umalis, no?
Oo.
Tapos ngayon tuwang-tuwa siya.
Oo.
Si Mami Janet po ay magluluto ng...
Sinigang. Ay, nandiyan na pala sila.
Yep, okay lang. Pa pahinga muna.
Yay!
Pahinga saka
Pahinga muna, oo.
Pahinga muna. Pero may
Tapos,
at yan ang na-miss namin.
sinaing na.
yes. Mabilis lang itong maluto.
Sige.
No pressure, sisi.
<laughs> Aba, Mami, si Andres ang number one tuwang-tuwa.
Kaya
Tuwa, si Andres.
Oh, love. Love, ate mahal. Love, love.
Hug, hug ate mahal.
Oh. <laughs>
Nangahag si Andres.
Iya. Lahat ay hinag niya. Si Barunto, lahat. <laughs> Oo. Miss na miss lahat. <laughs>
Ako din, ako din, ako din. Hindi pa ako na nalala.
Hintay mo yan, Bunso. Matagal iyan.
Hindi pa ako na nalalab. Hindi pa ako na nalalab.
Mami, aandar na. Ayan guys, nagutay na natin at si Mami naghihilis naman.
Oo.
Nagagahol, Mami. Take your time. <laughs> Yan pong si nanay at si tatay, saka si P M ang nag-buffet kaninang umaga.
Silang tatlo. Opo, kasi po, di, nag-book po ako ng tatlong room.
Kaya si Kuya.
Ay, bawat room may isang breakfast.
Oo. Ah, ganon. Isang head per...
Ay, sabi ko, di syempre si P M bilang siya yung graduate, isa kanya na isa, ay yung dalawa, ay di para ma-experience po ni nanay at tatay.
Oo, siya yung number one. O ay, nakakain na. Bakit kaagad nakita ko yung sumunod na kaagad sa inyo sa swimming pool? Sabi ko, oh, parang mabilis kayo.
Ay, ako'y, ang kinuha ko lang pagkain, yung kaya ko lang kainin.
Oo. Oh. Ay, ba't sabi ni tatay eh, ang kanya daw kinuha ay itlog?
Ay,
Ay, iyan, ako
<laughs> Dapat ang kakainin ninyo yung medyo ano muna, leyahan eh.
ayun nga, ay iniisip ko yan pa.
Yung hindi pa natitikman.
Ay, lahat ay natikman ko na eh. Akin na ako ang kamatis.
Oh.
Sabi ko, iniisip ko ang kamatis ay marami sa atin. Ang kamatis.
<laughs>
Tapos ay kinuha ko ang gulay. May gulay din naman doon.
Pag kami ni Janet ay unti-unti, oo, unti-unti iyon.
Nagbo-buffet, opo, take your time.
Kailangan lahat ay matikman.
Ay, may sinasabi si tatay na parang nahiya daw, nahihiya daw si nanay.
Ay si nanay, si tatay daw ay nahiya nang bumalik.
Bakit?
Yung kung anong kain ko, yun lahat talaga.
<laughs>
Ako hindi rin magpabalik-balik.
Si Talalay pala yung first time mag-Manila.
Opo. Tapos ay amazed na amazed siya, kuya. Nung kami nasa van, ay di kami dumadaan sa may Ortigas Center, Mega Mall, di matataas ang building.
Bakit? Oo. Oo.
Kasi ah, nasa bahay, bahay. Ang laki daw ng
<laughs>
May
bahay. Tuwa,
Matataas daw ang
paghiyaw iya,
nakakatuwa siya.
bahay, oo.
Siya amazed na amazed.
Tapos pagsuot namin sa under, underground.
Sa may tunnel.
Wow!
<laughs> Biglang dumilim.
Oo, biglang dumilim at nag-tunnel kami.
Biglang dumilim.
Tatakot ako, madilim.
Si Andres ay sanay sa mga ganay. Oh, biyahe.
Wow! Pinagmamagi nga niya sa kanila roon ay.
Wow, aba.
Wow!
Oo, oh, ang sipo ni Andres.
Wow!
Makikiano nga nanay.
Wow!
Ay, si Andres pala may back ano rin ah.
Ganda pala ng laruan. Oh.
Panilaway.
Excavator, ano ba tawag dyan?
<laughs>
Kumbaga may lugi pala sa ano, buffet. Dapat ay si Bunso ang inyong
Ay,
Oo.
pinadala.
pagka ano nga naalala ka ni nanay, sabi dapat ay doon ay sinasama ninyo si Becca.
Para ma-experience.
Oo, si
Oo.
Sabi, <laughs>
Becca, si Bunso, yon.
Ay kami para ma-experience.
Naalala ko si, naalala ko si Vico. Ah, talaga, si Bunso.
Ay, Lea, kung halimbawang hindi hindi nakabook at mag-a-add ka, magkano ang per head?
Si Ardiano, at si Ardiano nga noon tayo mang inasal ay yung
ay nine hundred eighty.
Ko, nine hundred ang isang
limang,
Opo, nine hundred eighty per head.
buffet.
Kaya sila na lang yung nag-buffet.
limang pinggan na ubos niyang kanin.
Oo.
Kami, bumili kami ng Jollibee. <laughs>
Para maan nila ma-experience. Ay, nahihiya naman dumamak.
Kanina, Jollibee.
Nahihiya at itlog daw lang.
Di sabi ko lang sa nanay, pero ang nanay talaga ayaw na.
Itlog daw lang ay naghati pa kayo ni nanay sa itlog.
Ayaw.
Ayaw ang tatala kumuha ng itlog.
Tapos ay kumuha uli ako ng itlog.
<laughs>
Ayaw nanay sabi ko, babang itlog ah. Ay ako, ayaw na. Sabi na yan.
Yeah.
Itlog lang ang kinuha.
Kasi masaya naman po sila.
Si Mami Janet po ay busy pa rin niya, nagluluto.
Si Andres ay gusto umakyat. Ah, kasi kami
Aba, nagligpit na pala pati. What?
Oo.
excuse.
Para may
Pati naman ako katangkad ko.
Kami po ay nanonood ng vlog ni Mahal. Ay, si Andres eh, talagang miss na miss na marami.
Miss na miss, at nakikipagsiksikan ay.
Tingnan mo katatangkad ko diyan.
Nakikipagsiksikan.
Iya.
Andre.
Parang nanay.
Nakikipagsiksikan si Andres ah.
Eh, may
Kaya pala.
Kasi naka, naka-heels ako.
nag-comment din nga dati sa vlog namin ay, kamukha mo daw nga si P M.
Oo.
<laughs> Para daw ikaw ang...
Ay, pinapakita ko, pinapakita ko kay Mahal yung picture ko nung ako'y bata pa.
Nung graduate ka, kasama mo.
Iya. Sabi ko, tingnan mo naman Mahal, baka nga kamukha ko nga ang Ate P M.
Na yung graduation mo, may nag-comment sa amin na kamukha mo daw si P M, may parang anak mo.
Dapat ay pakuha pa, pakuha na
Oh, ba't si Andres ay nakadantay pa sa
Nakadantay.
Nakadantay sa nanay.
nanay. Oo.
Nagtatantay pa lang.
Dinadantay pa niya yung kanyang paa at August na off. Achoo!
Ay, ay, ay.
<laughs> Iya.
Ayaw mo nga sa
Sabi ko, Leia, lahat ng picture nila na okay laging nakarobe.
Nakarobe si nanay ay tatay.
Iya. Feel na feel naman na basta't nasa hotel ay ang hahanapin yung robe at
Pila-pila na. Nakarobe ba't nasa loob ng hotel ay?
Gagamitin lang eh pag magsiswimming. Abay, ginawa ng pantulog.
Ay, naalala nga daw yung sa Singapore ay. Lagi nakaganay.
Oo.
Ano?
Na yung nagpunta kami doon sa Infinity Pool, ay nakaganyan, oo.
Oo, lagi nakaganay sila nanay.
Nakaganyan nga naman.
Ano din,
Napaka-sweet naman ni Andres. Talagang kinokonek niya yung kanyang katawan kay nanay, oh.
Namiss si nanay.
Miss na miss si nanay.
Oo.
Pati
<laughs>
Hug nanay, hug nanay.
Hala, eh, pagpunta namin ng Tagaytay, malulungkot.
Nagbe-bless pati.
Malba.
Di bale, at magkakaroon na ng baby brother.
Oo.
<laughs>
Para may kalaro na lagi ang aming yes.
Miss na miss. Magalang pati pag-bless pala yan.
Magaling mag-bless iyan.
Ayan po, nakaluto na si Mami Janet. Kakain na tayo. Naghahain na.
Hey.
Makakain na. Always remember that we are in the loving presence of God, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hallelujah, Lord God. We thank you and praise you, Lord. Muli po ay nandito kami sa aming tahanan, magkakasama, Panginoon.
Yes, Lord.
Uh, maraming salamat for your traveling mercy na kami po ay uh, safe na nakauwi. At the same time, Lord, we thank you for all your blessings, lalo higit sa successful at masaya na graduation ng aming pamangkin na si P M. Uh, salamat din po sa inyong patuloy na pag-iingat sa bawat miyembro ng aming pamilya.
Jesus' name.
At gayon din po, Panginoon, we want to thank you sa blessing po na nasa aming hapagkainan ngayong hapunan na ito po ay aming pagsasaluhan. We acknowledge na lahat po ng, ng biyayang ito ay nagmumula sa inyong kabutihan. As we all pray, bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, the Son, the
Amen.
Amen. Kain na na.
Holy Spirit.
Ito na si Ate P M.
Kain na na. Kakain na, Andres. Kakain na.
P M, dito ka.
Congratulations!
Dito, dito.
Congratulations!
O, Ate P M, halika.
Ang ate.
Si Andres sa'yo.
Diba napakasimple lang na ano, pero wag cut.
Iyan po ay psychology. Ah.
B S Psychology graduate iyan.
Oo. Ako'y nag-aral din P M sa kolehiyo. Ako na may reverse psychology.
<laughs>
<laughs> Katay magkalaban.
Andres, kakain na tayo. O, lalapit si Ate P M.
Reverse psychology, bunso.
Ate P M na yan.
<laughs> Mas matindi yun.
Uh, appear, Ate P M.
<laughs> O, kain na. Kanya-kanya ng kuha.
Kakain na na. Let's go.
Kanya-kanya ng kuha.
Kainan na.
Thank you, thank you, thank you.
Po, kain na na. Nandito na si Ate P M, ang aming cum laude
Yes.
Yes.
psychology. Wow.
First sa kanila magpipinsan, Daddy.
Yun ay pag magmamasteral ka, ano yung magiging next mo? Doktor, P H D, attorney?
Pwede niya, pwede niya ituloy. Pwede niya ituloy yun.
Ay ano, lawyer pwede, attorney, ganon.
Oh, pwede din lawyer.
What?
Pwede ding medicine. Pwede ding medicine.
Oo, oo, what?
Oh, dami.
Wow. Kahit ako si Andres ay iba.
Kaya naman ni Ate.
<laughs> Iba yung saya.
Dance, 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 dance.
Ano, Totoy, tawagin mo na siyang, ano, Baronto at saka si Unto.
Kaya naman ni Ate.
Tawagin mo na, hala.
Oo, hala. Kakain na tayo.
Sabay-sabay na.
Okay, kain na.
Kain na na.
Sabaw lang sa akin.
Kami po ay tapos nang kumain at may mga hinihintay pa.
Dessert.
<laughs> Okay, go, go.
Dessert.
May pasalubong pala ako kay Andres.
Wow, Andres!
Abo, may pasalubong din ng nanay.
Andres!
Andres!
Andres, muna si nanay, oh.
Andres, ayun na. Andres.
Ay, ayok. <laughs>
Yes, nanay.
Andres pala sa nanay, oh.
Andres, si nanay, oh, nanay, oh.
Wow!
Say thank you, nanay.
Thank you, nanay.
Thank you. Say thank you.
Thank you, nanay.
Thank you, nanay.
Ayan, thank you, nanay.
Thank you.
<laughs>
Oh, daddy.
Ito naman ah, ay galing kay...
Ito po Krispy Kreme.
Mamsi.
Ayan.
Mamsi Press.
Yan po ay dalawa, yung isa ay nasa rep yata. Yan ay galing kay Ma'am si Pres, ang ating subscribers na pumunta sa inyong hotel, nakita
Ma'am si Press. Thank you, Ma'am si Press. Pumunta doon.
At
namin sa vlog.
Malaki.
hindi talaga kinain nila, daddy.
Ay!
Ay, Mami si Ma'am!
Ay, pinunasan na niya.
<laughs> Humaba!
Pinunasan na.
Pinunasan na niya.
Iya.
Hugasan ko mamaya si Andres.
Talaga, yay.
Oh, bukas na ito, bukas na. Ito muna tayo.
Oo, bukas na iyan.
Ito muna, bebe. Oh, open na.
At ito na may kanino galing ah.
Ito naman ay galing kay Ike.
Wow!
Kasama
Thank
Thank you,
cake.
you.
Ike.
So, ayan na.
Oh, Andres, oh.
Ayan na. Dessert na natin iyan.
Yes.
Para may mabalak pang magkape daw ay. Bagay talaga yan sa kape.
Oo, oo, mahal. Masarap nga yan sa kape.
Ayan, ang masarap.
Oh! Oh, yung plain lang.
Yung glazed donut. Yan ang masarap.
Wow!
Yan ang, saka yan ang bestseller nila.
Yan talaga mahal yung masarap nila. Yan yung pinakang...
Thank you so much.
Honey glazed donut.
Wow!
Sarap nga yan.
Yes. O, bayan, kuha na. Kunin pa yung isang box, nanay. Kunin mo na.
Oo, at kulang.
Ito may bawas na.
Pinangkape na kanina umaga.
<laughs> Yan pala eh, nakakain na kayo.
Ah, kumain na yan.
May kutsara pa na yun.
<laughs> Ay, kutsara pang galing sa hotel yata. Ito hindi naman. Mahal, kain na.
Kain na.
Kape na, mahal.
Kain na.
Kain na tayo.
Garfield.
Kuha muna kayo.
Kain na na.
Una na kayo mag-ano.
Oh, kuha na kayo.
Ba't mga nahihiya pang kumuha?
Thank you.
Ay, sa, Kuya Eric,
Nahiya pa.
Thank you so much.
nanay.
Thank you so much po,
Ayaw daw. Thank you, Ma'am si Press.
Ang nanay Susan.
Ma'am si Pres, sa ating butihing
Thank you po.
Munang
sponsor ng...
Krispy
What?
Krispy Kreme.
Kreme.
Si-share na lang ako kay Andres at ubos kaya
Thank you, Ma'am si Press.
Oh, kami share na lang ni Kagalags.
niya yan.
Sure kami ni Andres.
Tayo.
Ah, kayo yung share.
Okay.
Okay.
<laughs>
Oo, tayo marami.
Mm.
Pero hindi niya masyadong matamis.
Ay na, si Tara, le, ah, bayan na, sinusuyo,
Ilan sa'yo, Leia?
Salamat.
oo.
Oh. O, ikaw na kumuha.
Ay, dahil pala Andres pala yung sinusubuan pa.
Yan.
Thank you po.
Tama kuya parang ito na.
Thank you.
Thank you. Wala gusto humati sa akin.
Ah.
Ah.
Ay, ako na lang. Hati tayo.
Hati po tayo.
Hindi, hati tayo.
Tayo mga bata pa.
Hati na lang po kami ni Leia. Oo, para, oh, mahal.
Tila.
Para lahat ay makatikim.
Kala
Ganyan po ang pamilya, hati kapatid.
Yan. <laughs> Salamat. Si Andres pala, ang kahati si Janet.
Nahihilip pa daw, mama.
Ah, mamaya daw mga bata.
Mmm. Sarap, mahal.
Sarap.
Ito talaga yung paborito ko, yung plain na ito.
Ito, ito rin.
Ako din.
Original taste.
Hindi siya ganun katamis. Ito yung sakto talaga. Ito yung saktong lasa na gusto ko.
Ako dito ah.
Ito yung donut talaga.
Abo.
The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land He is giving you. Deuteronomy twenty-eight to eight N I V.